Ang haba pala ng
Ah, hindi ko personally kilala si John. Ah, nabasa niya yung script.
Ay, Direk, upo ako.
Nabasa niya yung script, I think through Lav Diaz. And then binigay niya yung number ko.
Ah.
Naging interested siya, kinontak niya ako. And then hmm, wala akong wala akong wala rin akong plano na mag-cast ng A-list.
Siya mismo kumontak sa inyo, ha? Idea about him. Why po?
Ah medyo aloof ako dun sa may gap, meron pakiramdam ako may gap, eh, yung A-list tsaka yung aspiring, yung gano'n. And then nawala yun. Nawala yung gano'ng pakiramdam.
When, when po nawala? Nung nakatrabaho mo na siya or prior?
Nung hmm, first day.
First shooting day?
First na first meeting namin.
Ah, first meeting. So, nagharap kayo?
Nag nag-jive yung yung mga pananaw, mga gusto namin sa production, yung pagsunod ng, ah, standard working hours. More than the filming, more than dun sa collaboration. Yun yung unang pinag-usapan namin. Ayun, then um, from there ang daming nangyari pa. <chuckles>
So, when, kailan mo nangyari? Two years ago? Three years ago?
No, twe twenty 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 eighteen.
Panda pandemic? Opo. Ah, before pandemic.
Yes, nasa
Okay. Ay, teka
nasa limelight pa siya nun.
Oo, kasi, ah, kaya medyo aloof ka pa dahil big star na big star si John at that time.
Yeah, yeah, yeah. Ay, samantalang hindi naman ako aspirant lang ako, eh, 'di ba?
So, first day,
Ayun, and then from there um, nag nag-cast kami for Jessa's role, yung Jasmine.
kay Jasmine.
It took us years para maghanap.
Bago siya nakuha? Ah, bakit? May mga walang makuha.
Nag-audition kami walang makuha kasi
Mga newbies or mga iba sikat din po?
sikat din and then mga theater actress, walang walang may may hinahanap kasi yung character mismo, eh, malalaman niyo 'pag na-release na.
Ah. Theater actress. So, mabigat pala ang role na to ni Jasmine.
Me
Hmm. So, Direk, sandali lang ako.
Kaya yun ang si na sinimulan ko, nag-act nag-act ako for Jerrold.
Ah! Kay Direk Jerrold, ano ka doon?
Hmm.
Anong sa movie? Confessional?
Yung first Cinemalaya niya, hindi pa siya the Jerrold that time.
Mas nauna pa siya sa Cinemalaya kaysa sa Cinema One?
Si Jerrold.
Oo. Nauna pa sa Confessional? O after Confessional?
Ah, after Confessional, first Cinemalaya niya.
Oo. Artista ka niya.
Hmm.
Magkaibigan po kayo?
Hmm, nag-audition lang din ako.
Oh, talaga?
<chuckles>
Artista. Gusto mo talaga mag-artista noon?
That time, oo.
Oo. So, ano nangyari? Kinuha ko po kanya. Anong movie?
Yung Mga Tiyanan.
Hmm.
And then, di ko rin napanood yun direk, ah.
Hindi mo napanood? <chuckles> Actually, ako konti lang nakapanood nun, but it's a nice film.
Kaso ano, umart umarte ka umarte ka dun.
Mm.
And then after that, an oh, ano
Si Che Che Cosio.
Che
nangya
Ay, Che Cosio ba
Ramos, oo.
ah, ano nangyari after that?
And then after that, I had to go abroad para hanapin yung sarili.
Taray naman maghanap sa sarili. Saan po sa abroad?
<chuckles> And then nag nag ah, nagtrabaho ako dun, blue collar job.
Hmm, U S?
Sa Australia.
Australia.
And then ah, it two years ako dun working and studying at the same time.
Ah, kaya pala bigla kang nawala.
Yun na yung turning point. Ah, ang daming oras dun, yung boredom compelled me to reassess myself. Eh, naalala ko si Jerrold. Si Jerrold ang daming kayang gawin.
Oo.
Sabi ko
Napakahusay.
At marami siyang alam gawin actually.
Ang dami Direktor, editing.
yun yung naging baka kaya kong gawin kahit papaano. So, dun ako nagsim umpisa.
Oh, okey.
Nag-start ako short film. Ah, nag-shoot ako sa Sydney while doing my stuff.
Teka muna, paano kayo nag-contact ni Jerrold?
Then nag-audition ako.
Ah, no, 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 ah, late na magdi-direct ka na, eh. O habang nasa Australia ka, hinanap mo siya?
Hindi, before.
Ah, before.
Before ako umalis.
Hinanap nagkaroon ka na ng ano.
Mm, ah
So, baon-baon mo yung mga na natutunan mo kay Jerrold.
Yup, sa and then prior to that nag yun yung yun yung bumukas na yung digital filmmaking, eh. Nag nagbigay ng free workshop si Sir Ed Cabagnot sa C C P. Enroll ako dun, pero intimidated ako sa filmmaking.
Why?
Talaga?
Kasi nakikita ko si Jerrold, nakausap ko siya, "Paano ba yung ganito?" Ang naalala ko sinagot niya "You need to edit it." Yung scene sa isip naka-edit na siya.
<unintelligible>
At saka i ah, sa kanya naman through music. Yung composition ng music, yun yung eksena daw niya, something like that.
Oo, kasi composer din siya.
So, 'di ba intimidating yun? <chuckles> So, it took me a while bago pag-isipan na, kaya ko ba 'tong gawin?
Oo.
Ayun yun. And then bumalik ako, nakapasok yung short film ko sa Sydney.
Teka, anong year po 'yan?
Twenty il twenty ten to or twenty eleven.
Na natapos mo shoot sa Sydney? Oo, pagdating mo, ah, pak, sali.
Hmm, short films, short films muna.
Ilang taon ka na ba at ilang taon ka ba noon? <chuckles> Why you look so young?
Ah, thir thirty.
Ha?
thirty na ako nun.
Ah, eighteen.
thirty.
three zero.
thirty? Ba't ilang taon ka na ba ngayon?
Mukha ba akong bata pa.
Mukha lang akong <chuckles>
So anyway, ano yung first, ah, film fest na sinalihan ng short film mo?
Live and Love.
Saan 'yan?
Sa Sydney.
Si Sydney, okey.
Mm.
Anong pangalan ng film fest? Is Sydney International, gano'n?
Ah, government ano rin siya, eh, sponsored, eh.
Ah.
Maliit na festival lang siya.
Ah, anyway, sinali mo.
What was the movie? Yung sinali mo, ano yung ha?
Sinali ko siya and then Oh, surprisingly, may naka-appreciate.
Nanalo?
Oo.
Win?
Ah, nanalo ng Audience Choice Award.
Ah.
Kasi in-extend nila yung festival, dapat nagsabi na yung organizer, ako yung nasa top one.
Oo.
In-extend nila, so sumali na yung mga professional. <chuckles> Yun na, and then yun na, going nung bumalik na ako dito um, bumulaga sa'kin yung kwento ng first full length ko, yung Dayang Asu, about corruption. Ah Dayang Asu under Cinema One, Dayang, Dugong Aso, Dog Nation.
Anong title, Direk? Dayan. Dayang, ah, day
And then, uh, tsinaga ko siyang sulat sulatin, dalawang taon. Pinasa ko siya sa Cinemalaya, pasok siya sa naging finalist siya, pero during that time ah, yung funding nila
Ayan na.
'di ba, oh, tsaka yung contract, medyo hindi
'Di kayo magkasundo.
mm. Nilako namin yun, naghanap kami ng kailangan mo kasi ng co-funder.
Oo.
Ah, nilako namin yun, 'pag nababasa na yung contract, umayaw na kasi what's in it for them?
Paano mapapala nila, 'di ba, oo.
Yeah, pagiging yep.
Kasi lahat sa Cinemalaya, eh.
So, I had to withdraw, ang sakit nun, ah.
Gagastos lang ako parang
And then winithdraw namin dahil nga
Ah, so winithdraw mo?
Bihira mapanood ang indie, pero ngayon tingnan mo naman, he's also investing in indie film. He's one of the producers of the film. So, yun yung aking na, pinaka natutunan talaga.
Wow.
If you wanna, if you want to look for a film like that, gusto mo magkaroon ng pelikulang ganon, why not gawin mo?
And and how is John Lloyd as a producer?
Why not produce it, right?
Oo, how was it working with J L C?
As a as a producer?
Actually, hindi ko masyadong naramdaman eh.
Oo.
Uh, Maybe he kept it na wala sa set, yung ganong
Mm.
Ah.
producer hat niya. Although, mas sila ni Direk Borne yung nag-uusap
Oo.
But I think nakatulong na the same management kayo, 'di ba?
pagdating sa
Oo, kay Maja.
Yes, yes. So actually, that's why I'm very thankful to Maja for um opening the door na maging parte ng pelikula ni John Lloyd.
<laughs> Oh, Maja.
And not just that, pero yung nauna na guesting ko dun sa sitcom niya before sa G M A.
Oo. Ah.
Sabi nila, Jasmine, may pagkamalalim si John Lloyd dahil artist talaga siya.
Yes.
Na-experience mo ba yun sa set?
Oo, uh, I think so naman. I think, well, I think na-experience ko yung tunay na pagkatao niya. I mean, meron isang gabi doon na uh, going back from the set, we were able to pass by, malapit lang sa amin, nakita ko siya na kumakain ng pares Sa tapat ng seven eleven somewhere, na ano ah, yung na may cart lang na nagdadala.
Oo, oo.
So sabi, parang nainggit naman ako ng gano'n. Ang sarap, it's eleven P M, walang tao, nasa Pampanga kami. Tapos walang may kakilala sa kanya. So parang ang nainggit ako, sumali ako sa kanya, bumaba ako from my car, tapos naglakad na lang din kami pabalik ng hotel. So it's more of yung mga ganong small moments, I guess, na I, I guess ini-expect ng mga tao na social siya, magarbo siya, being the John Lloyd Cruz na status niya. Pero ako, I'm grateful na experience ko yung ganong
Pagiging tao niya
Jologs
sim-
talaga 'no?
jologs na jologs.
yes, simple, real, real self niya.
Oo.
Yeah.
Natanong mo ba siya bakit, ah, after a long time, ngayon lang siya umu- uli gumawa ng film?
Actually, no. Hindi ko, ko nga, no. Ba't di ko yung tinanong? No, I haven't been able to ask him that. But I'm, I'm curious as well. I guess he's also looking for, uh, ako lang to ah, sa sarili ko lang. Maybe so he was also looking for a project like this. Yeah, napag-isipan niya siguro kapag may next, ako na gagawa.
Yeah.
Siya na yung, yun nga, kasi if he can take control, why not, right?
Correct.
Just pang best actress ka dito.
Huh?
Oo nga.
Parang hindi naman kami competition.
Ay, wala ba?
<laughs> Um, parang ano kami, featured,
Oo,
Ah,
oo, exhibit lang
exhibition, oo.
in the future awards.
kami.
Oo.
Why not?
Oo.
Oo.
Well,
Heavy ka dito, heavy.
Oo, what is your character, Jas?
dude, well, the story is actually quite intense and heavy, I would say. Um, the story revolves around the character of John Lloyd Cruz, Daniel, who wins a lottery and experiences the luxuries of life all of a sudden, ano.
Wow! Biglang yaman, bigla ding ano, ay oo, maganda 'yan, ah.
Yes. So ngayon naman, um, he comes back to his small town once he experiences this win, and then doon na magsisimula ang drama. Yes, at pakikilala.
May mga love scenes kayo, Jas, ni John Lloyd.
Meron po, meron.
Anong reaction ng jowa?
Wow.
Mm.
Wala naman. Actually, pagdating sa mga ganon, nagigets na rin niya na part talaga yun ng...
Ng work mo?
Yes, and he knows also that I choose the projects or the stories na pagka may ganon, 'di ba? Kasi uh, minsan din, we also have to, I guess, screen it for ourselves kapag may ganon ka ng advantage or
Oo.
Napag-uusapan na ba ang wedding plans?
always. Always.
Wow!
Kailan na ba?
So when we expect?
<laughs> Always. Hindi, pero wala pa kaming mga ano ah, wala pa yung mga firm, wala pa po.
Oo, pero 'di ba may moment ka ba medyo naiinggit ka at, ah, merong Dahlia na si ano, si Anne?
Um, Of course, pero parang pag naiinggit ako, nakaka-catch ko rin yung sarili ko, okay na pala ako sa aso at pusa kasi at least uuwi na lang ako, 'di ba? Walang magte-text sa akin na, "Mommy, I need allowance." Wala pa naman sa ganun si Dahlia, pero
Oo.
Oy, speaking of, ba't dinadamay ka sa fake news sa hiwalayan ng ate mo at saka ni ano?
Saan yun? Hay naku, hindi ko rin alam sa kanilang lahat. Saan ba yun galing at hindi pa rin tapos hanggang ngayon.
Anong naging reaction mo nung dinadamay ka?
Well, kasi yung una kong nakita is hiwalay na daw.
Oo.
So, nung dun pa lang, sige, dedma naman kami sa mga ganyan. And then nung nasama na ako, huh? Parang nag-e-evolve, parang Pokemon ito, ang daming nagbabago. So, eh, na, eh, magkasama kami ni ate nun sa Australia. So, sabi ko, okay, perfect timing to show that we're together. I mean, not, not kailangan namin na mag, mag-respond, but I thought, you know, I'll just say something sa Facebook na, you know, we're all together and we're all happy. Sana mag-gets na nila yon na walang klaseng ganong eksena.
Pero ano naging reaksyon nung ate mo nung napag-usapan niyo?
Wala, tawa lang talaga kami.